Kauban ba na nato sila?
Kauban!
Basta mga padala na ni BBM.
Mga spy na, ma'am, spy!
Unahon sa nako ang ako ang mga pagpasalamat. Una ang ako ang mga
Lingkod, boy. Lingkod.
Ang mga nasa tubangan kay ang mga nasa likod dili na
Lingkod, lingkod. Lingkod, boy.
Sit down. Mutongtong na siya ron.
Pwede ko maglalis nila.
Buguya!
Pangitaan na sa si Sara.
Mama!
Sa hangin. Ano mauli. Unahon na nako ang ako ang mga pagpasalamat. Salamat sa ako ang mga kaigsuonan dinhi sa Misamis Occidental kaninyong tanan.
Yay!
Salamat sa inyong oras sa karong adlaw. Daghan sa inyo ang nagkambyo sa ilahang mga schedule, no, kay kadto raman ning Domingo nagsulti nga muanhi mi dinhi, mo bisita sa inyo sa Misamis Occidental. So daghan sa inyo nagkambyo og schedule para lang nga mag-uban ta dinhi karon sa ato ang tapok pulong-pulong para pagpasalamat na sa inyo dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Ikaduha, ang ako ang mga pagpasalamat sa mga lain-lain ng grupo, Hakbang ng Maisog, daghang salamat. Ang Kingdom of Jesus Christ, ang PDP, PDP Party, daghang salamat sa inyo. PDDS, I understand, Naabot.
Yes.
O ang grupo sa ato ang former Governor Philip Tan. Daghang salamat sa inyo ha. Wala pa ba ko'y nalimtan nga grupo nga naa dinhi karon? MRRD, daghang salamat sa inyo
NUP. NUP.
oras karong adlaw. Unahon pud nako ang ako ang mga personal na pagpasalamat sukad atong 2022 hangtod karon, ginusab-usab nako ang ako ang pasalamat. Unang-una, personal nga pagpasalamat kaninyong tanan sa ako ang mga kauban dinhi sa Mindanao, mga kaigsuonan nako sa Mindanao, sa inyong tabang, sa inyong suporta, sa inyong boto, sa inyong kampanya para kanako tung tuig 2022 pagka Vice Presidente. Daghang salamat.
Ikaduha, ang pagpasalamat nako isip inyuhang Vice Presidente sa inyuhang padayon nga suporta sa amuang opisina sa Office of the Vice President. Pasayloan mi nga medyo gamay na lang ang amuang mga proyekto karon, nawala pud ang amuang medical and burial assistance kay bawal naman mo sa istorya sa akoang kinabuhi dinha sa kauluhan dinha sa National Capital Region, pero magpadayon gihapon mi.
Laban!
Sila ang akoang i-impeach.
Ah, yes.
Sila, you are hereby impeached by Inday Sara.